Kapatid mo na.
Siya yan?
Michael, oh, kapatid mo.
Siya yan.
Wala yan. Yung picture.
Kapatid mo na.
Ta, bait mo na.
Naman.
Ipa niya na mabagaw sa Bulacan, sa Baliwag, sa Pilipinas, Metro Manila, Mandaluyong Hospital.
Mabayan.
Ano ba mental hospital?
Pumayat si Pete.
Hinahinayang kita.
Ito niya, oh.
15 years.
Oo nga, ito siya, oh.
Siya yan? Tingin.
Ano, napunta mo sa alaga?
Nagpa niya siya, Tanda Sora.
Iyo nga.
Ito po, sinabi niya po yung address.
Niyakap ni tatay niya. Oh.
Eh, wala na pala kayo doon. Opo.
Umiyak si tatay.
Hinahanap kita, ilang taon kita hinahanap.
Ayan po, nasa ano na po tayo, sa Uyo. Ano? Hinanap po namin yung bahay po ni tatay kasi may binigay daw po siya address. Pagtanong-tanong niyo muna dyan para mahanap natin ang pamilya nito.
5, 5, 4, Sauyo Quirino Highway.
Si tatay po yung may ano po, may sugat po yung kamay noon. Ano yung inanuhan niya ng goma. Okay na po kasi siya. Kaya hinahanap na po natin yung kanyang pamilya. Tanong-tanong muna kayo dyan. Ngayon po at kinakausap si tatay. Ano?
594.
Nasa barangay Bagbag po kami.
Doon sa may Quirino Highway eh.
Ayan, taga 594 si Kuya. Ayan, dito lang si...
Taga Martes po kayo tayo. Hindi ko kilala to.
No, bro.
Po.
Hindi ko kilala to.
Mga umali, Kuya.
Umali, umali. Oo, tama doon nga. Doon yan sa may amin.
Umali.
Sa gilid ng Mercury, pababa.
Oh, mga umali sila.
Saan yan, Marites?
Oo, Martes.
Ate ko Marites?
Umali daw.
Oo. Basta umali apelido niya.
Umali. Oh, umali.
Tawag mo si Bacus.
May Linda po kayong kilala umali?
Oo, siya purok doon. Pa-trace mo muna yung pamilya na ito bago natin bitbitin doon.
Opo.
Pag gilid po ng Mercury.
594 ba tay?
594.
594. Oo. Ano, may mga umali daw doon. Sana yun na yung pamilya mo.
Bacus, Bacus.
Oo.
Bago mag-init. <laughs> Panggabi, gabi na panggabi.
Baba mo muna dyan. Para makuha na ng picture. Tapos ano, ipapatrace doon sa ano, sa lugar niya. Ayan.
Picturean ka.
Picture lang tayo, picture.
Yung mga kamag-anak pa ni tatay dun.
Para, oo, makita yung ano mo, pamilya mo doon. Ayan si Tatay Florencio.
Lorenzo, masilip mo nga yan.
Florencio Umali.
Umali apelido ah.
Opo, Umali po.
Anak daw yan eh.
Ano pangalan anak niya? Tanong mo.
Anong pangalan ng anak mo?
Ano pangalan anak mo, tay? Ha? Ano daw?
Anong pangalan ng anak mo? Ayan, ayan. Ano?
Ano daw?
Pangalan mo yun eh.
Pangalan anak mo, tay?
Anak. Ha? Renzo? Anak, anak mo yon? Anak mo yon?
Anak, tay, anak.
Anak, anong pangalan?
Hindi pangalan mo, anak mo.
Ha? Franz Omalin?
Ano?
Franz Omalin daw.
Price? Ayan po, at price po muna, ano.
Punta ko muna siya, ano, andali. Babalik ako.
Ayan, tay.
Kilala niya.
May ano.
Kilala ko pala nun eh.
Oo. Para masauli ka na sa pamilya mo. Nagtitinda daw yung kapatid.
Ano yung kuya? Yung kapatid niya? Saan daw? Saan yung kapatid nito? Nagtitinda ng ano?
Ano daw pangalan? Marites.
Hindi, yung lugar.
Ah, taga Marites. Ayan, tay. Sana mahanap natin yung pamilya mo. Nandito kami sa Barangay Bagbag po.
Sa konsolasyon nga. Okay lang daw po saglit.
Opo.
Wala, malagay mo na.
Ay. Mahanap na natin, tay, ang pamilya
Opo.
Dito po ah.
mo.
Sigurado lang namin kasi mamaya iwanan nyo rito tapos hindi naman pala sila. Kaya sa atin hanapin po yung kamag-anak.
Opo, opo.
Kaya na, aanin
Opo.
Opo.
lang yung kamag-anak.
Yan, may kapatid pala si tatay nagtitinda.
Kapatid ka pa pala nito. Anong pangalan ng kapatid mo?
Pangalan.
Ha? Mansel? Ha? Michael? Michael yung kapatid ng, yung pangalan ng kapatid mo?
Kaya mo tayo at mahanap din natin yun.
Pangalan ng kapatid tayo? Michael. Alam mo ba daw siya?
Oh, kung kilala mo daw si kuya.
Atan, atan.
Alam mo niya, no? Atan, atan, atan. Atan.
Pumunta rito yung nanay.
Mukha nga niya pa siya.
Kasi ito pinanganak ko sa malaking bahay sa bahay namin sa Marites.
Opo.
Yung tatay niya yung nagtitinda ng sigaret ng ano, popsicle. Yung kapatid, nasa kalsada yung nagtitendor. Punta sila rito.
Hmm. Oh.
Kilala nga ng mga pamangkin ko.
Matagal na daw po yung nawawala, kuya.
Ito, baka hindi lang 20 years.
Oo, matagal na.
Uwe.
Kasi nung nagkikita ako sa duty, nadaan ko pa sa Malate yan eh.
Grabe.
Binigyan ko pa ng pagkain yan. Nung binalikan ko, wala na eh.
Hindi lang 20 years na nasa ano si tatay, kalsada.
Hindi lang. Hindi lang, hindi lang. Taong grasa nga nakita ko yan sa Malate eh.
Siguro, iniisip ng pamilya, patay na.
Kala niya, gano'n.
Oo.
Ang pagkakalam din ng mga pamilya ko. Hinanap nila eh. Tulad hindi ba?
Hindi mo maano.
Tatay kasi sila nakatira sa likod.
Ah, hinanap din.
O lumipat na.
Hinanap din pala siya.
Hanap ka rin pala eh.
Hinahanap ko. Eh sabi ko parang pamilya sa akin.
Reunion yan, reunion. Kaya hindi ka nila mahanap.
Oo. Biruin mo tay, higit 20 years ka na palang wala sa pamilya mo.
Ilang taon na siya, di ba sabi niya 40 years old na siya.
Oo.
40, 45 bata to.
Tagal na tay. Grabe.
Tapos balik eh.
Opo. 8 months po namin siyang inalagaan. Tapos, higit 20 years na pala. Diyos ko. Oo, parang Bisaya si tatay, di ba?
Oo.
Kaya pala po ano, nagkaganyan at pinag-rugby si tatay. Kaya nagkaganyan siya. Hintayin na lang natin yung kamag-anak niya. No?
Yor, ito oh.
Ayan na. Kuya. Tatay niya po yan, kapatid. Kapatid niya? Hmm?
Ayun na oh.
Tingnan niyo nga po. Kung siya yung kapatid niyo.
Ako. Uy.
Oy, po.
Oh, yan, kilala ni Junior yan, bata pa eh.
Ya.
Uy.
Ha? Kuya.
Oh.
Kilala mo ko?
Tingnan mo.
Ha?
Kuya, kuya, kuya.
Ano nangyari sa'yo? Tatay mo ako.
Ay, tatay.
Hindi, tatay.
Tatay pala.
Litrato niya. Ano yung litrato?
Yan po nanay niya.
Ano?
Inalagaan nila yan.
Nanay niya po yan.
Sino?
Ito sila, yung Bench
Sila po.
Kami po, nay.
TV.
Akin na yung litrato.
Namamaga yung dito niya, yung buhok niya, ano na talaga.
Oo.
Bakit?
Grabe, di ba ilang taon na wala yan, Yor?
Tagal?
Oh, kita nyo, 20 years.
Oh, picture mo.
15 years.
Ah, 15.
15? Grabe.
Ito yung litrato niya, oh.
15 years. Siya yan? Tingin.
Ano, nagpunta mo dyan? Yung ano?
Nagpa niya sa Tandasora.
Ay, oo nga.
Wala ka nang
Tandasora siya, nagpa.
Laguna po, tay.
Gwaping si tatay, oh.
Sa Laguna, Biñan Laguna po nila nakuha.
Biñan Laguna. Nakuha si tatay.
Opo. Oh.
Tingnan mo yung kamay niya, no? Mamaga yan, Yor.
Oo.
Bali, pakita po nila sa inyo yung picture, ito itsura niya nung nakuha po, Nay.
Grabe. Ay, sila na nagpagaling dyan. 8 months nilang inalagaan yan.
Magang-maga po, opo. Magang-maga po, kita niyo yung kamay niya.
Ay, sa wakas,
Pakita niyo yung picture na ano.
Inalagaan po nila, Nay.
nahanap na yung pamilya ni tatay.
Sila kuya, yung mga vlogger po, sila po sila ma'am.
Kaya pala hindi ko na nakikita yan, Yor.
Ayun po, sila pamilya po.
Oo.
Ang tagal, kala ko umuwi ng probinsya.
Sila po yung nag-alaga. Ito sila ate Ro.
Di ba kilala mo to, no?
Oo, kilala ko yan.
15 years.
Mabait to.
Kaya nga eh.
Nakita, vendor sa
8 months po sa amin din.
8 months dito.
Silas Gelo, kasama ng kapatid niya, si Michael.
Hindi po, Laguna, Nay.
Oo, si Michael.
Oh, kasama si Silas Gelo sa C5, di ba?
Oo.
Opo, siya po.
Ang sakit.
Nagsalita po siya. Sinabi niya po yung address. Address niyo po. Sinabi niya po yung address.
Alam niya pa yung address niyo eh.
Yung 5949.
Ang yakap ni tatay niya, oh.
Eh, wala na pala kayo doon.
Kilala ko.
Opo.
Umiyak si tatay.
Hinahanap kita, ilang taon kita hinahanap.
Opo, Nay.
Sa Bulacan, sa Baliwag, lahat, Metro Manila, Mandaluyong Hospital. Ano nga mental hospital?
Pumayat si
Hinahanap kita. Ay. Mabait ang bata to.
Oo, alam ko naman, nakikita ko yan eh.
Mabait to. Walang bisyo to.
Oo.
Pagka-araw linggo, ang kasama si Michael, yung malaking tao dyan sa ano, Ricky Darpan.
Panganay ko.
Si ano, Clark at saka Melbate, malaking tao dyan sa Bay.
Nagtitinda?
Oo, anak ko yun, dalawa sila magkapatid.
Kapatid niya yan.
Kapatid niya yun eh.
Umiyak yung tatay niya.
Tatlo sila magkakapatid. Yung bunso ko babae, si Marie.
Tagal niya kasi hinahanap daw eh. 15 years.
Ang tagal namin 15
Kumain ka na.
taon na kami.
Ha?
Oo,
Pinaghanap namin to.
Eh?
alaga yan doon.
Kumain ka na?
Alaga nila po yan, Nay.
Ha? Kumain ka na.
Ilang taon na ito, Lisa?
46 na.
46 na?
Tay, ganyan talaga siya, tay. Mahirap siya magsalita.
19 ano siya eh, 1978.
Hindi, nakakapagsalita dati yan.
Ah, parang na-trauma po kasi siya.
1978 siya pinanganak.
Parang may trauma.
Hinahanap nga namin ito kung saan napunta eh.
Ano siya, yung parang mahina na pagka ilalapit mo yung sa tenga, maliliit.
Baka nga po.
Eto na! Ayos mo ano, oh.
Naiyak yung tatay mo. Ay, yung kapatid niya.
Sabi 5 taon makikita, hindi nakita.
Oh, kapatid mo.
Hindi na nakakuha.
Eh, kapatid mo ito.
Michael, oh, kapatid mo.
Siya yan.
Kaya, yung picture.
Eh, kapatid mo.
Nasaan?
Bait mo na.
Eh, pa niya na, ano, mabagaw, kababaw.
Magayan.
Magan, paano yan?
Sila lang nagpagaling na lang dyan. Nakuha nila, namamaga.
Mas maga pa po dyan yung kamay. May picture po sila.
Tinulungan nila.
May ebidensya sila kung gaano kamaga. Yung itsura niya.
Oh,
Sila po yung nag-alaga. Sila ma'am, sila sir.
Tol, pakita niyo yung picture sa
Iyak na iyak yung papa niya.
isa.
kanya.
Oo, ito, isa.
Opo.
So, yan, di ba?
Lord, paano natin siya, abablater natin, paano sila umalis?
Opo.
Kailangan yun.
Mahal ko yung mga anak ko, hindi ko pinapay, nakita mo.
Oo, alam ko naman yun eh.
Kahit ano pang isma, nakita ko na.
Kaya nga nagtaka ako, bakit hindi ko na nakikita.
Hinahanap namin yan, hindi namin mahanap eh. Saan napunta eh.
Kala ko nasa Bisaya.
Ano si tatay na ano?
Sabi ko, ano kaya si Vic, saan kaya napunta yun?
Sila yan.
Buti,
Grabe, no?
Ilang taon nang nawala.
inabutan mo pa ang tatay mo.
Dahil sa ano natin, ayan.
Tagal namin na hinahanap to.
Akala ko nga, kasama ni Kuya Mudi yan.
15 years na hinahanap ng isang ama yung anak niya.
Manila, Bulacan, Metro Manila.
Siya pala ang magulang, madam. Tatay.
Wow.
15 years.
15 years?
Nakakaiyak yung ano nila.
Ano siya binamay sa bahay namin yan?
Nakakaiyak yung tagpo nitong mag-ama.
Hindi na bumalik.
Matanda na rin yung mga nanay niya, no?
Hindi na bumalik.
Ay, mahal na mahal siya ng papa niya eh.
Ano na nga, naligaw-ligaw na eh.
Sa looban,
Eh, swerte siya, medyo inalagaan nila, oh.
8 months, inalagaan nila.
8 months silang inalagaan, eh.
Okay, boss.
Maga-maga daw katawan niya, tapos ano, hindi basta-basta pag-aalagang ginawa nila dyan, oh.
Ay, ito mga
Dep.
Sino nag-ano? Sino nag-ano?
ito.
Sila ma'am, sila sir.
Oh, ibang blatter yan.
Mga vlogger to eh, Bench. Bench TV.
Ay, pet vlogger ba yan?
Oh, Bench TV. Tignan mo mama sa YouTube.
Ito, oh, itsura niya, Ma'am Yasi, oh.
Ah, ay, sinuwerte ka.
Ay.
Nakita ka ng bench vlogger.
Yung talaga ang ano nila. Ilang ano nila yung mga ganyan.
Oo.
Marami silang alaga eh.
Ano na pala.
Ayan o.
Hanap kami ng hanap, sabi ko bakit?
Ganyan kamaga yung kanyang kamay nung nakuha siya.
Hindi mo makikilala pag gano'n, oh.
Ayan.
Oo, ganyan nakita ko yan, ganyan.
Oh, ganyan kamaga. Ganyan yung itsura nung nakakuha sila, sir.
Hindi na parang
Ating bobo.
Ano na lang kayo ron? May
Opo.
Hindi kilala talaga ng bayabas.
lakad yata kayo.
Ria, ano daw po yung panggagamot ni nanay?
Ayan. Po.
Ano daw po yung pinanggamot niyo?
Ano po yan?
Nilanggas lang po yan.
Nilanggas po yan ng bayabas araw-araw.
Nilanggas po.
Bayabas daw po, Nay.
Pa-check
Pero ano na po yan, okay na yan.
Magaling na po.
Ay, magaling na po.
Ipacheck sa ospital.
Ang anong araw, ano nyor, ang anong araw ng finding ng doktor niya, papuputol.
Para at least okay siya.
Kaya lang hindi sila pumayag.
Hindi kami pumayag.
Pinagsagaan nilang gamutin sa paglalanggan.
Magaling na po yan, magaling na.
Sobrang ano po niyan, labas yung buto niyan.
Ang laki hirap nito bata.
Oo.
Laki.
Grabe.
Buti nakilala ni ay, Tantan kagad. Ako hindi ko na matandaan eh.
Doon kami nakatira, matagal kami dun eh.
Tipo pa lang.
Doon din ako eh, doon ako nakatira eh. Kaya ako hindi ko na matandaan ang alam ko. Kay Mamunde, sumama to sa Bisaya.
Ay, hindi.
Pagkatapos niya sa to, kasi nakatakot kami sa Martes, sa Toto, Martes. Ang dami nagkuha ng droga dyan, mga adik dyan. Siya, tsaka siya. Ang edad niya, 13 anyos siya, siya 11 anyos pa lang.
Ano, 20.
Nagkita siya sa sipag sila. Yan ang hanap mo nila. Pagkating ng tanga, no, eskwela sila, pasok sila.
Yun pala.
Kaya, itong anak ko to, pumunta, pagkating ng linggo po, ito simba, makisimba to.
Mga
Pagkasimba, pag yung bahay na, may sila din, damit, duster, plato, kaya para sa nanay niya.
Hindi pala siya ano nyo, inborn na ganyan.
Ano daw na
Yun ang ano sa kanya eh.
Nag-udyok, may nag-udyok na mag-ano.
Kaya naman, doon na ako nila bumalik. Parang
Salamat kuya.
Salamat din, salamat din sa inyo.
Salamat ng marami po.
Diyan po sa Martes.
Ayan po sa mga taga-barangay po ng Bagbag, thank you so much po sa inyo. No? At nahanap natin yung pamilya ni tatay.
Yung barkada niya, Bilong siya barkada niya.
Nagsasalita yan na, ilalakasan niya lang yung
Oo, lakasan niyo lang yung boses niyo, Nay.
May nahiring?
Parang umina po yung pandinig niya.
Oo.
Pero nagsasalita siya.
Dito lang sa tenga, itatapat
Basta malakas na yung ano niya.
Mahina, mahina yung pandinig niya.
Pero ano yung okay na siya. Ano lang, tahimik lang siya.
Pero nakakarinig din.
Opo, nakakarinig siya.
Nakakarinig naman po.
Kasi yung boses niya may
Baka maraming ng pulis, pumasok tenga.
Kaya nga po malaking tulong sila.
Tenga niya. Humina.
Opo, Nay, walang anuman na, Nay. Walang anuman.
Hindi namin alam eh.
Saan niyo po yung
Buti pumunta si Atan.
Sa amin, kayong kus na. Number 32.
Mabait na bata to.
Ano
Sa mga anak ko.
Cleopas tayo.
Kinasigaw ito.
Cleopas, number 32.
Nakatapos siya ng
Ano siguro siya, na trauma sa kalsada.
Oh. Silang dalawa, oh.
Na trauma yan.
11 anyos ito, 13 anyos to. Magkasama sa Tinasigaw sa Pagaling sa eskwela.
Papacheck pa sa
Ayan po mga kababayan, ano, thank you so much sa inyong lahat sa tulong nyo sa programa ng Bench TV.
Ako, ate Isa.
At nahanap na yung pamilya ni tatay, ano, at 15 years na nangulila yung mga magulang.
Ano? Ranger, di ka naiinom yan.
Ayan.
Di ka naiinom.
<laughs> Ayan na yung kanyang ano, pamilya. Magpapasko, kompleto kayo. Diba?
Barangay Bagbag, Novaliches, Quezon City.
Ha. Ayan.
Maraming salamat sa inyo. Thank you.
Opo, opo.
Maraming maraming salamat.
Opo, at ayan po, ano, at magpa-picture po muna kami at thank you so much po sa inyong lahat. At ayan na si
Ito sa taas,
tatay na tagpuan na yung pamilya niya. Di ba, Ashley? Masaya ka?
Opo.
Oh, masaya si Ashley.
Bye-bye, Lolo. Ingat ka palagi dito, ha?
Babe, pirma ka muna ron.
Huwag ka mapapasaway.
<laughs> Yan po, at na balik na natin si tatay, ano.
Ano? Wala ka sa taas ah. Mga SP ah.
Ano, tayo na yung mag-ano, babiyahe na rin tayo. Tayo ay babiyahe na rin, ha?
Sige boss, ingat boss. Thank you, thank you.
Yeah, maraming salamat po sa inyo, ah.
Thank you, boss.
Thank you ng marami po.
Ingat, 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 ingat.
Thank you po.
Ma'am,
Salamat po sa mga taga-barangay Bagbag. Thank you po. Ayan.
maraming salamat ah. Thank you, maraming salamat sa iyo.
Opo, walang anuman po. Opo.
Maraming salamat sa inyo.
Opo. Sir, thank you po na marami. Ayan, thank you sa mga taga-barangay Bagbag.
Oh, thank you ah. Maraming salamat.
Nay, kayo nang bahala kay ano, kay Kuya, ha. Oo.
Oh, yun na.
Oo. Oo. At malayo pa kami, nanay. Malayo pa uwian.
Sige po, ingat po sa biyahe, boss.
Jun, okay na doon? Sa ano, okay na.
Okay na, nasa akin na yung ano.
Oh, ayan, kawawa naman, no? At ano.
Thank you po.
Opo, kayo na po ang bahala at kami babiyahe pa po.
Sige po, sige po.
Maraming salamat po muli. Yeah, thank you po.
Mission accomplished.
Ayan. Mission accomplished, mga kababayan.
Ano kayo, WND?
Opo.
Alam niyo yung daan sa kabila?
And nag-waste na lang kami papunta ng ano.
Ha?
Magtotondo pa po kami. Tondo. Opo. Salamat po ulit, sir.
Turo ko sana ito, Tiago sa'yo.
Maraming salamat po sa inyo.
Sige boss, ingat boss ah. Salamat, salamat.
Tay, dyan ka na. Bye-bye. Tatay, yan. And thanks God, ano. At nabalik na si tatay. Maraming salamat po and God bless po. Thank you so much po, mga kababayan. Bye-bye.